Good morning. Kain po tayo. Mag-almusal ako ng ano, yung hot cake. Kain po tayo. Bumili ako ng hot cake, dalawa. Ang laki. Ayan. Ang laki. Kain po tayo. Hindi po ako kakain ng ano, kanin. Ito po ang kakainin ko. Mag-hot cake ako eh. Kain po. Kain po tayo para maglinis man tayo. May laman ang mura. May laman ang tiyan. Kain po tayo. Wala akong nagawang ano eh, malunggay tea. Kaya nagkape muna ako. Malamig na nga eh, kaantay ko nito. Kain po! Ito lang po ang almusal ko ngayon. Mamaya ito naman sa akin. Bye-bye, Peter. Dapat nga hindi muna ako mag-almusal eh. Kasi parang pakiramdam ko nagugutom ako eh. Kaya kakain muna ako. Ang laki nito eh. Kaya parang kailangan ko ubusin. Kasi sayang. Dalawa yung pinabili ko. Kasi ito mamaya naman. Merienda ko.
Parang lalabas ako ngayon eh. Punta ako ng barangay. Papahakot ako ng basura. Hindi kasi kami hinahakutan ng ano ngayon eh. Ng city. Hindi ko alam bakit. Walang hakot ngayon kaya punta ako ng barangay. 3 linggo na kasi hindi kami nahakutan eh. Ay, mabaho na yung basura namin. Kanina nakainom na ako ng maligamgam na tubig, isang baso. Ayan puno dito. Ito sapat na sa akin hanggang tanghalian.
Parang hindi ko na makakain to eh. Na saging. Dapat pala ito na lang ang kinain ko. Dito kasi busog na busog na ako eh. Eh, ang laki ba naman? Halos isang punong plato. Eh, kailangan ko ubusin. Maaga pa naman. Mamaya na ako pupunta ng barangay. Busog na busog ako doon sa isa. Napakalaki ba naman? Isang buong plato. Ganito kalaki. Malaki. Eh, lagay ko sa ref. Thank you for watching my small video. Please support my YouTube channel. Maraming maraming salamat po sa aking maiksing video, aking short videos. <clears throat> Paki-like and share po. Maraming salamat. Mahal ko kayo. Please, huwag po sana kayong magsawang panoorin ako. Kahit maliit lang na maiksing videos, paki-support mo naman ang aking channel. Followers, viewers, subscriber. Maraming maraming salamat. Thank you, thank you, thank you. I love you. I love you.